May lote ba kayo pero walang bahay? Merong mas murang opsyon sa mga gustong magkabahay na parang Lego lang kung ipatayo. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Evan Tarinque.
Sino bang may ayaw ng sariling bahay? Pero aminin natin, mahaba-habang panahon ang gugugulin para ma-achieve yan. Pero alam nyo bang may mga housing option daw na affordable? Teka, paano? Hindi na lang daw sa abroad available ang prefabricated na bahay. Ito po yung mga bahay na parang in-order mo lang sa Orange app na i-deliver at mabubuo agad sa loob ng isang araw. Perfect daw yan para sa mga may lote na pero wala pang bahay na nakatirik. At ang presyo, meron na raw na hindi palalagpas ng 200,000 pesos. Mahal pa rin, pero hindi hamak na mas mura kaysa sa milyon-milyong pisong halaga ng typical na house and lot.
It takes about 480 seconds or 8 hours to do, and 40% cheaper than doing that.
Pero hindi pa kasama ang foundation ng pagtatayuan niyan ha. Kailangan kasi konkreto ang pagtatayuan ng mga ito. Ibig sabihin, mas matibay dahil nasa Pilipinas tayo at madalas tamaan ng bagyo at mga lindol. Ang mga bahay daw na ito ay engineered para saluhin at tablahin ang mga malalakas na bagyo at lindol.
It's good for signal number 6 typhoon and intensity 8 earthquakes.
Dahil nga modulated at fabricated ay pwedeng-pwede mo itong i-customize. Pwedeng pagpatong-patungin ang mga prefabricated na bahay na ito hanggang 3 beses. Pero syempre, kailangan daw planuhin muna at may solid na foundation ang kinatatayuan.
If it's 3 to 3 story, should be have a soil test. Foundation to be fit to that weight, to that load.
Ang ganitong mga bahay ay may lifespan ng 30 to 50 years. Depende sa pag-aalaga mo dito. Perfect sa mga taong naghahanap ng bahay na kanilang matitiran pero on a budget. Ang karera sa buhay, hindi yan kung sino ang unang nakapagpatayo ng bahay. Dahil ang tao sa loob ng bahay ang dahilan para mabuo ang tahanang puno ng pagmamahalan. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.